Kumusta sa lahat mga kaibigan sa channel na Waylohr. Ngayon, ipapakita ko kung paano gumawa ng fog sa Roblox Studio. Para dito, pumasok tayo sa Roblox Studio. Makikita natin may atmosphere tayo. Sige, isara natin ang light tab, pumunta tayo sa atmosphere. Dito may dalawang tab tayo, density at offset. Bago to, pwede ring i-adjust ang liwanag ng mundo kung gaano kaliwanag o kadilim ang fog. Ito'y magpapataas ng liwanag at ito naman ay magpapababa, kaya mas madilim ang lahat. Pwede tayong maglagay ng minus two dito. Ngayon, kailangan natin itong dalawang slider na gagawa ng fog effect. Habang tumataas ito, mas lumakas ang fog effect. May offset din na nagpapalim o nagpapababaw sa fog. Kapag binaba mo, mas malambot at kaaya-aya sa mata ang fog. May kulay din ng decay. Oo, pwede itong iset. At magkakaroon ng ibang shade. Ayun, yun lang yun. Ako si Waylohr. Paalam sa lahat.